Oh, wow, man.
Agoy, kalami sa sudan. Nagluto na punta sa atong paborito guys.
Uh-oh.
Lami kaayo ang hipon, no?
Oh my God.
Halagang two hundred pesos lang yan. Ang dami na.
Oh, wow, man.
Hanggang gabi na.
Lagyan muna natin yung mais.
Og ito guys, nagluto na tayo.
Sa ilalim.
Ah, pinakuluan na natin yung tahong guys.
Palambutin muna natin yung mais.
Ayun na, kumulo na. Ilagay na natin yung hipon. Yan, pakuluan muna natin sila para lutong-luto. Ayan. Nilagyan na natin ng mais. Mas, mas masarap pag may mais. Yan. Tapos hinalo ng hinalo ng hinalo. Hintayin muna natin na maluto yung hipon. Ayun na, unti-unti nang nagkulay dilaw.
Diyan muna.
Baliktarin na natin. Baka masunog yung ilalim guys. <laughs> Ayan na. Ayan na. Nalagyan na nga. Oyster sauce, dalawang piraso. Pangalawa na yun guys. Ayan. Haluin na natin ng haluin. Hanggang sa matuyo-tuyo na yung sabaw guys. Mas masarap yung uh, medyo malapot-lapot yung sabaw. Kulong-kulo na siya guys. Ayan na, binaliktad na naman. Ayan na, luto na guys. Ilagay na natin sa plato. Ayan na ang plato guys. Ayun oh. Lutong-luto na.
يلا
Kalami sa sudan guys. Punong-puno yung bakul ko. Ayun oh. Uh, yan yung ulam ko guys hanggang gabi na. Hanggang gabi na yung ulam natin. Kasi ang dami.
Sa halagang two hundred pesos guys.
Ayan na guys, yun. Sarap.
Napakadami.
Mukbangin na natin.
Maubos.
Bira.